Patukin.
Ihaw tayo ng tamban. Ihaw tayo ng tamban. Yung kaya nating ihawin ngayon. Tamban-tamban lang muna. Ayan. Tamban, inihaw na tamban. Inihaw na tamban. Ano? Tamban.
Tambal na isda.
Wow, pritong isda.
Inihaw na tamban yan. Inihaw na tamban.
Sarap.
Sarap yan, na ulam.
Linwi.
Ang taba.
Ako, hindi ako takot.
Ang taba ng tamban. Taba. Sabi init.
Ako ti kapalpula.
Pritong isda.
Ano ba yan?
Pritong
Pritong alimango.
Ba, init.
Pritong.
Pritong, pritong, pritong bulol. Dito ako na.
Umapoy na.
Pan sila. Halika, luto tayo.
Hoy, luto na to. Pwede na to, luto na to. Inihaw na tamban. Ano, pwede na yan. Luto na yan, luto na. Kain tayo mga karels. Mga kakusog, ulam ko ay inihaw na tamban. Ano, puro tamban. Ito. Tamban mga karels, ayan o. Tsaka sawsawan, suka, toyo, tsaka sili. Kain tayo mga karels. Kain.
Mga kails, kain tayo. Ulam tamban. Inihaw na tamban. Yan. Taba. Standing posisyon yung kain ko, walang upuan. Dito kasi ako sa shop ko.
Inihaw na tamban, no? Ulam ko. Inihaw na tamban. Sausawan, tuyo suka, puro sili. Kain mga karels, mga kusog, kain tayo.